Tungod sa pagkalambigit sa pagpangawat sa mga Badjao sa Polomolok, South Cotabato, nagpatuman na og Operation Badjao ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Polomolok aron ma-rescue ang mga Badjao nga nagapanglimos sa lugar.
So alarming na ang ilahang pagdaghan sa karon. So, mao na nga dapat ma-regular po naton ang pag ano sa ila, ang pagpahawa kay medyo delikado man gud na para sa ato ang mga activity karong Pasko.
Ang Task Force Linis Kalsada, usa sa mga kamanduan ni Mayor Bernie Palencia, asa tumong niini nga iprioridad ang sanitasyon sa palibot sa munisipalidad, lakip ang pag-rescue sa mga Badjao nga nagapanglimos gawas sa mga establishmento asa sagad ginareklamo sa mga negosyante.
Kaya gani daw medyo stricto kami karon kay ang mga private establishment nato, damo sila sang mga reklamo about sa Badjao. May ara ko sila mga client usahay nga nagareklamo kay nagapanguha daw og kanang mga pitaka or nagapangagaw daw og ng mga gamit pod.
Sumala pa ni Police Lieutenant Colonel Johnny Rick Midel, hepe sa Polomolok Municipal Police Station, nga nagdeploy na usab siya sa iyang mga sakop aron moabag sa gihimong operasyon sa MDRRMO.
Kahapon yata, patulang badya-badya dito, gulo-gulo sila eh. Ang tropa yung available.
Sagad matud pa sa ilang mahimamat nga mga kaigsuonang Badjao ang nagikan matud pa sa sikbit lugar sama na lamang dinhi sa GenSan. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.